Magkakaroon ka ng sarili mong sasakyan. Nagulat si Mang Tonyo. Hindi niya ito inaasahan. Tinanggap niya ang alok, at mula noon, nagbago ang kanyang buhay. Naging personal driver siya ni G. Santos, na isang mayamang negosyante. Sa paglipas ng panahon, nakita ni G. Santos ang dedikasyon at sipag ni Mang Tonyo. Hindi lamang siya nagmamaneho, naging tapat din siyang tagapamahala ng maliliit na proyekto ni G. Santos. Isang araw, ipinatawag siya ni G. Santos sa opisina. "Mang Tonyo," sabi nito, "pinagkatiwala ko sa iyo ang kayamanan ko, at pinatunayan mong karapat-dapat ka." Sa gate, lumabas ang isang matandang ginoo, si G. Ramon Santos. Balisa at pagod. "Sir," sabi ni Mang Tonyo, "sa tingin ko, naiwan ninyo ito sa jeep ko." Iniabot niya ang itim na bag. Nang makita ito, halos maiyak si G. Santos. "Diyos ko, akala ko nawala na. Ang ipon ko para sa operasyon ng anak ko ay nandito." Pasasalamat si G. Santos. Hindi siya makapaniwala sa katapatan ni Mang Tonyo. "Mang Tonyo," sabi niya, "hindi ko alam kung paano ko kayo mababayaran. Pwede bang maging personal driver ko? Doble ang sahod kumpara sa kinikita mo ngayon, at